Ay, teka lang, teka lang. Yung haircut ko. Teka lang. Teka lang. Teka lang. Teka lang. <laughs> Yung haircut ko masira. Mahal pa yun sa kinabuhi niyo. <laughs>
Mo dyan eh, mo dyan eh.
Oh.
Ako, pagod na ako. Alam mo,
Di umuwi ka na sa bahay niyo. <laughs> Oh.
Pauwi nga ni pero suko na ako Bob Marley to.
ako napapagod na ako.
Umuwi ka na sa bahay niyo. Para hindi ka mapapagod.
Uuwi ako, dala itong bituka mo.
Sino?
Bob Marley ka?
Hindi.
Ha?
Pero ang meron ko na
Saan yung gitar mo?
Hindi, nandito sa kilid.
Putang ina, ang daming mapa.
Ah! Ah!
Sasabihin mo hindi.
Ah!
Ay, gilak, ay sagi, maksimadungan naman.
Sino? Yung batang tinapon yung makasamahan nila. Itong bata, nagtinapon, pinatay. Doon sa tinapon sa ilig ng makasamahan natin. Sino? Bata lang yun.
Ayaw mo talaga. Ayaw mo umamin. Ayaw mo umamin?
Tika lang.
Pasuan kita.
Amin ako.
Amin ka hindi?
Amin. Amin.
Da.
Amin na.
Tika lang.
May agriyo ka siyo? Baka may agriyo. Paso, itong paso, anuhin natin to. Ha?
Alkaparo pa di kayo.
<laughs> Ano daw?
Pinapasuan niyo kami.
Alpha Karoji do.
Alpha Roje?
Alkaparo di.
Paminsan-minsan, nagiging mananabas ako paminsan-minsan.
Doon, meron.
Tumutuli ako ng tuli.
Hindi, wag.
Gusto mo pinpin di sarapin?
Ay, hindi.
Ha?
Hindi.
Aamin ka o lalagyan ko to ng gripo yung ano mo, itong gilid mo?
Teka lang.
Ito ba talaga, Baroy?
Mo dyan eh.
Muna kay Lunghir.
Long hair. Daming long hair dito sa...
Iwilong hair ako, ako din.
<laughs> Baka ikaw.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Uy, wag mo kong tawanan, Babarli, ha?
<laughs>
Magkaiba tayo. Yung buhok mo, pasit kanton.
Wajib.
Hindi.
Parang wala nang gol.
Hindi na pa.
Nagbulaw-bulaw pa ng buang ni.
Wala yung ligo.
Huwag mo giniligo. Mura man naglapok ng ligo, naglapok ng
Yawa. Yung haircut ko nasira na. Mahal ba yun ng...
ako'y labot.
Muna, dili.
<laughs>
Isure, isure, isure. Isure!
Isure ba, isure?
Isure, jud!
Gago, isure.
Oh.
Iyong ko isure. Iyong kulata ha.
Ayaw!
Tama, tama, tama.
Isure ang naong!
Isure ba, isure ang naong? Ayaw kulata ha.
Ay, dal.
Oh, yung haircut ko.
Isure ba, sa takihon asyo.
Yung haircut ko nasira na.
Yo, yo, yo. Kalma lang, kalma lang.
Huwag kang magkakamali. Itong puwit mo na, na. Talagang,
Sisibak yan na siyo.
Dalo na to ni. Unsa may kwarta ni?
Aamin ka o hindi? Matibay ito.
Katusan sa nato may ni.
Sino ba yung hinahanap niyo dito sa bundok?
Malayo pa kasi yung motor eh. Guyuron unta nato ni ba?
Meron akong balita sa inyo.
May balita daw siya.
Anong balita yan? ABS-CBN o?
Yung, hindi ako ano.
Sige patrol.
Hindi. Hindi ka. <laughs>
Wala. Kalma lang, kalma lang. Tuga na, tuga na. Luoy kining bata oh, yung salvage ba?
Kisa na.
Morning dabay sa pa.
Hayop talaga na.
Tol, masakit yung ulo ko, tol.
Yung, hindi, patay na yung bata.
Patay na sana ito ngayon eh.
Yung tinapon sa kasama natin doon sa ilog.
Wag mo nga kaming gago.
Ano kumulto?
Lala la. Lala.
Na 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 na.
Kalma sa kalma kaya ato sa tuganon.
Ikaw pala yung bata yung tinapon sa ilog ng kasama natin. Buhay pa kang gago ka. Kawalan niyo ko dito.
May babarlin na kay marijuana diya.
Tama mo siguro. Butoy ni. Rigi kayo?
Rigi nga, mura man nag gilampasuan ng
Ready?
Lala.
gago hapak si Bob Marley.
Lala.
Parang bastos ng bata ka. Buhay ka ba?
Talagang bastos. Kayo,
Hayop ka!
unsa man ning tiilan ni siyo? Bangag-bangag man ni siyo.
Dura.
Ay!
Bangagi, bangagi, bangagi.
Ha?
Bangagi.
Hindi, ganito.
Hindi ako amin.
Puputulan natin to isa-isa. Pag ayaw,
Hindi ako amin.
hindi ka amin.
Hindi kong puputulin niya.
Ibita ito.
Ha?
Mga si Lord.
Bastos ka.
Ulamin natin to. Wala tayong kain eh. Kakain.
Wala akong pake.
Sige, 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 sige.
Barbecue na ba?
Ano?
Dapat walang kagid ha.
Kagid daw.
Bastos kang bata ka.
Wala kang kagid din niyo. Basig ikagid ni. Bob Marley, Bob Marley ka niya. O kay ligo-ligo.
Ayaw pag... <laughs>
Ikaw, hindi. Gabok man na imong gibunal. Tagaig ligon siyo. Pinpid di sarapin ka ni. Pero dili hindi sa kamay, sa paa.
Tapi nag-isa siya, mga tulad niya.
Aamin ka o hindi?
Hilak na nagkatawa.
Imo manggong giiyot iyang ating gago ka.
Ano siya, tanong sa nung siya.
Meron akong nakayuyab. <laughs>
Hmm? Hmm? Hmm?
Ay, hindi ako amin. <laughs>
Ako iwa yan!
Hindi ka. Unsa ka? Ikaw mohiwa? Ha? Makulong ka, bata ka pa. May license to kill ka ba? Oh, mag-iyak ka lang dyan.
Hindi. Hindi.
<laughs> Oh.
Akala siguro nito siya nagbibiro ako siya. Pin, pin, di sara, pin, di kutsilyo, di armasin. Agoy! Wala pa.
<laughs> Sige, sasabi na ako na totoo.
Muna nagbukbok si mo dili.
Mauna, gat yung tiyan.
Hawakan mo nga siya, konti siya. Doon, doon, doon. Doon, dito.
Lupitan natin yan.
Parang
Putang inang buhok ni.
naliligo ko.
Haircut ko.
Ako, hindi ako brutal ngayon. Pero madali lang ito. Ayaw ito umamin.
Ipabarang ko na sa kong lula.
Ha?
Dalaga palula nimo.
Iyot na ko to. <laughs>
<laughs> Gago ka.
No, manyak na ko. Manyak.
Manyakis ka.
Na.
Manyakos ka. Ingon magugag dalaga pa imong lula.
Kulong nga manyakis ning mo.
Gidago pa ng lula nimo. Gidago pa ng lula nimo.
Eh.
Alam mo ba yung oras ko mahal?
Ah, hindi, hindi, hindi. Eh. Sasabi na ako. Sasabi na ako totoo. Sasabi na ako. Ah.
I give you 5 minutes from now.
5 minutes, yapos ako. 1, 2, 4, 4, 5.
Kalma lang, kalma lang.
Umamin ka na, wag na tayong mag-anuhan dito.
Pag ano, paano ako amin?
Wag na tayong putang ina ka, umamin ka na, umamin ka na.
Okay, ah! <laughs>
Pag-isipan mo mabuti, di ako nagbibiro talaga.
Pila na ka minutes?
Basta kay 5 minutes.
5 minutes, pila, 1 minute na. Eh, hindi pa.
Sabihin mo na dahil ayaw kong dagdagan yung kasalanan ko, ayaw kong dagdagan yung tali ng mga napatay kong kasama mo. Sige na.
Eh,
Masakit yung leeg ko, may therapy pa ako.
Baka meron pang bandido dyan.
dapat ba?
Ginahangit na sa ko sa isyo na Andre.
Show, show, show.
Kauban.
Show.
Ah.
Awit din kutsilyo.
Hindi pa yung mga kauban, di ba?
Pag mo agi ang 5 minutes, putang ina ka, baho pa kay kagtiil. Pero sige, antuson ta ka.
Yoron ta aron.
Boy, isa ko ito ba na? Mahay ko ba?
Mangihingilad ka.
Yawa ka. Yawa ka. Ulit diri. Ayaw mo.
<laughs> Ah, kalami sa imong itlog.
Yawa. Ay. Ah.
Ah.
Ayaw ba? Yawa na mo.
Ah. <laughs> Amin ka hindi. Amin ka hindi.
Yawa.
Amin ka hindi. Amin ka hindi.
Tama na, Baroy.
Ah, baroy, tama na, tama na.
Aamin ka hindi?
Yung tail ko.
Tama na, Baroy, Baroy. Tama na, Baroy.
Ah.
Baroy. Tama na.
Yawa.
Kalma sa kalma, kalma, kalma kay
Barangan man dahil ni di ay.
barang na ng lula daw na daw.
Talaga pa daw susyo.
Yawa.
Aamin ka hindi? Baroy, tama na, Baroy.
Gilok.
Pagpuyo ba? Ako pabutan ko na yung tiil karon. Baroy, tama na. Syo. Isyo, ilayo ko na din isyo.
Yawa.
Aamin ka hindi?
Yawa ka. Yawa.
Kung marunong ka mag-ano dyan,
Agay, yawa.
gusto ko makipaglaro siyo para malunat yung leg ko.
Bentot, bentot. Si Baroy nakautang na. <laughs> Hindi, hindi. Sasabi na ako ng totoo.
Oh, sasabi na, sasabi na, tabi na.
Sasabi na ako totoo.
Sasabi na.
Kanang mukha na daw siya, mukha na siya.
Buhay!
Sasabi na.
Kalma lang.
Sasabi ka na.
Tuga na, tuga na, tuga na.
Sasabi ka na. Hoy, Marlibab.
Di ba na yun?
Marlibab.
Maribab.
Maglibot.
Alam mo si Marlibab, kumakain to ng dahon eh. Pakainin mo ng dahon. Pakainin mo.
Para din yung kuwan na eh, kambing. Oh.
Sige na, malapit na matapos yung oras na binibigay ko sa'yo.
Hindi tulad ko ato. 4 minutes to kami na.
Anong 4 minutes? Putang ina mo. Last 1 minute.
Oh, sasabi na ako totoo.
Ngayon bibigyan kita ng partida.
Agay!
Tumakbo ka, tumayo ka kung gusto mong magkita na kayo ni Satanas.
Hindi. Yung ate mo. Yan ba yung tinatapon yung makasama natin? Sa ilog ng bata niya.
Sige.
Eh.
Sige, subukan mo. Tapos na yung oras na binigay ko sa iyo, ha. Sige.
Takbo.
Psst, tama na, Baroy. Saan dinala yung ate niya?
Kalma lang kamay.
Ah.
Saan?
Sa ba?
Paminsan-minsan nagiging brutal ako. Ha? Ha?
Tara, ops, ops.
Oh!
Kalma lang, pare, kalma, kalma lang, kalma.
Oh!
Ano?
Kalma lang, kalma lang.
Meron kong power.
Tama, Baroy, Baroy.
Oh.
Tama na, tama na.
Eh, tama na. Last na siya.
Magsasabi na daw siya. Magsasabi ka o hindi?
Sabi.
Iskomunyo sa Diyos ang pagapos ng kaway, riso, ribier, jukusam, riso, ribier, jukusam, riso, ribier, jukusam.
Oh!
Hindi na yan makagalaw siya. Sinabi ko nga sa'yo na wag mong sagarin. Putang ina, blandi-blandi ka pang animal ka. Papakan kita ngayon eh. Bibigyan kita ng pagkakataon. Sige. Aamin ka, hindi? Huling tanong. Huling sagot.
Amen.
Saan dinala?
Minsan nagiging marunong ako maglaro ng soccer. Pero hindi bola yung sinisipa ko.
Hindi, wag masakit.
Oh. Saan dinala?
Tuga, tuga na.
Doon.
Alam mo, gutom ako. Wag mong ubusin yung ano ko. Ha? Ha? Ah, sige, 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 sige. Sayang yung blondie hair mo. Saan ka nagpariban dyan? Ila Leo Orbita?
Hindi. Laing. Yung bayot. <laughs>
Bayot daw.
Asa, asa gidala. Tugan.
Tuga na yung kuan, asa yung ate. Oh, grabe hilak oh.
Dali ba?
Sinaghilak yung bata ba, sabagay yung ate.
Malit lang ko sa ako ang concert. Ay, concert, therapy. Pagdali. Tugan ka dili.
Doon sa ano.
Kuram, iyom, inisim, inuwam, bilorim. Tugan ka dili.
Tugan na lagi.
Ah, lagi. Sige, siyo. Ikaw na kumausap siyo.
Doon sa
Anong doon sa?
Barangay Tinago, Hanapin City.
Kaya ka nga namin binuhay dahil samahan mo kami. Papayag ka o hindi?
Doon sa barang hanap eh.
Uy, oh, oh, oh. Eh, isa, isa. Kaya itugar siya.
Papayag ka hindi?
Magsasabi na ako ng totoo. Doon sa
Yawa man.
Bro, pakay mo ni.
barangay Hanapin City. Doon dinala.
Tol. So positive tol, na-confirm ni Baroy na isa ito sa tumangay sa atin niya. Mao man gid ka ang naong.
Mo na dili.
Maon.
Oh, kabag.
So sabi din namin din naman itong Bob Marley. Bob Marley ba niso?
Di na Bob Marley.
Sakit ng mga orasyon nyo.
Talaga masakit? Gusto mo pag kumain ng orasyon?
Huwag na.
Oh, sige. Ituro mo sa amin, masakit yung ulo namin. Ha?
Relax muna tayo.
Ano?
Relax. Napapagod ako sa orasyon nyo.
Tulo ka oras na may nagulat-ulat bago pa mo makitaan.
Di ko maghanap doon.
Tama bro, tama bro.
Kalma lang pare. Mga nasakitan po ni God, magkuhan po din ko niya.
Hindi pa ako tapos yo.
Wala bahala siya.
Putang ina, bakit ba kayo
Huwag, huwag, huwag.
Siyahan mo na yan, baka ako yan, kanina ko pa yan tinapos mo.
nanggagahasa? Hindi ba kayo marunong magdulo?
Marunong naman.
O bakit kailangan niyo pang mag ano ng babae para
Nakalibanga ako.
Ha?
Kalibangon ko.
Kalibang ka, kalibang sa dra. Kalibang.
putang ina.
Ay pala ha?
Nasa gitna tayo ng
Kalibang ko daw.
bakit nang re-rape kayo, ha? Bakit kailangan niyo manggahasa?
Hindi.
Ha? Ilang beses mo ginamit yung ate ni Baroy?
Dalawa.
May tanong ako.
Ano?
Masarap hindi?
Masarap.
Putang ina mo.
<laughs>
Masarap. Manyak na yun, so.
Lami tayo. Ate ko, Earth. Kasi pangalan anang bata na.
Masarap. Ikong itong bala ng 45 ko yung papasok sa ano mo.
Masakit.
Ah. Ituro mo sa amin ha. Huwag mo na kami pahirapan.
Kasi pagod na kayo, pahirapan pa kayo namin. Si kawawa naman kayo.
Lala.
Oh, kalit ra magsulpot mo. Tama na.
Hoy, yung nalibang ni.
Wa may pangilo ni.
Bog tayo eh. Ah, pangilo.
Wapag mga kaliwas ng bataan niya.
Kilala mo kami? Hindi.
Hindi.
Kami yung Avengers. Ha?
Anong adventure?
Palibang kong tiwas.
Oh, libang siya dito.
Putang inang yan.
Anong adventure?
Oh. Libanga man ito bay.
Baroy! Baroy!
Oo.
Bauna lang ng tayo niyo, Baroy.
Tuwa sa gibang dra.
I-assignment na lang na.
Kano kay daghan kayo.
Oh.
Hindi ka.
Assignment.
Libanga man ni.
Tabangan tag-answer.
Kalibanga ni moambit pa jud.
Ay.
Dahil nga tayo kay di baho.
Sama nimo, buang man siguro ka.
Baso mukalit ang sulpot ni siya. Pugiro na siya.
Apa to? Luwala man.
Baroy!
Ama ka baroy.
Kabuang na.
Wala, wala, luwala siya. Super bunit.
Gago. Ayo, ayo, ayo. Tama ba? Tama na, tama na. Uy, ayo, duga ba?
Yung tayo kainin mo.
Na, pakaog tayo siya.
La.
Magkabaho.
Na, pinakain ng tae.
Ah.
May mga yung kain na ron ba?
Malibang sa tiwas.
Wala kang respeto. Wa kay respeto sa Enrique Kandak.
Unsaon na nato ni pagdala karon siyo?
Agi nagsapa.
Iyan na imong naong da sa kwan di. Da sa lapok, lapok ba kay gibaw kang tae.
Iyo. Kaya.
Buhay, niskaw na bay.
Tang ina ni si Baroy pud uy. Basi mo tago si Pawa ng kamot nimo?
Buwag tayo eh.
Tabay pa nahumot.
Tang ina ko. Sasamahan mo kami hindi?
Samahan.
Malayo pa o malapit lang?
Malapit kung malapit saka malayo.
Tugahan na siya.
Bingi siyo? Bingi. May kabingian. Ano kaya kung tuluyan natin anuhan to?
Mayroon pa ko ng baby girl doon sa bahay. Hey!
Baby girl mo?
Wala ba si Kwan siya? Baroy.
Ha?
Ano na dito? Libanga man eh.
Yawa!
Syo. Sputnik man ni siyo.
Yawa!
Syo.
Gangster na.
Sputnik. Dao.
Ispot na dalang igit. Yawa! Ah, hindi ako sama sa inyo.
Ah. <laughs> Kani.
Yawa!
<laughs> Sputnik siyo. Dao siyo.
Yawa mo! Yawa!
Sputnik yun din.
Sputnik no. Ayo ba pagliyok ay pagliyok da babarli ba?
Yawa mo!
Sputnik.
Yawa! Yawa!
Kalma lang, kalma, kalma, kalma.
Ayo bakita na ko kung Sputnik ba ka?
Ayaw! Ah, hindi ako sasama.
Gago ka, Sputnik ka na batang Mindanao ko. Kalaban kita ni duha.
Mutnik. Mut na dalang igit.
Klaro ko siyo, siyo, klaro ko siyo.
Bahala mo na.
Klaro siyo ba?
Ay, aba, yawaan niyo eh.
Bantog yun.
Tuturuan mo kami hindi? O sige siyo, tara siyo.
Tuturuan.